So ano ba ang magandang business sa online? Okay, so pwede ko i-share sa inyo yung business na pinasukan ko way back two thousand fifteen pa no ako po ay O F W sa Taiwan. And now, nakapag for good na po ako dito sa Pilipinas at nagagawa ko na yung mga dapat kong gawin na wala akong boss, walang time in, time out. Kasama ko yung mga anak ko at nakakatulong pa ako sa iba. Itong online business na to, yes, meron po itong kapital kasi walang negosyong walang kapital. Okay, negosyong pwede mong umpisahan sa maliit na kapital at malaki yung potential income. Kasi pwede mo itong gawin gamit lang yung cellphone mo, kung merong, basta meron ka lang internet or wifi or data connection, pwede ka na makapagsimula. Itong negosyo na isang beses ka lang mamumuhunan, habang buhay mo na siyang pagkakitaan. For personal use, magagamit mo siya. Pang negosyo, pwede ka pang makatulong sa ibang tao. Okay, kailangan mo lang maging open-minded sa opportunity kasi ano ba naman yung maliit na kapital, may libreng training, uh, tutulungan ka, i-guide ka dito. Hindi, hindi titingnan yung natapos mo, yung estado mo, kung ano ka man. Okay, tutulungan ka ng team para makuha mo din yung gusto mong success, yung gusto mo, yung pangarap na deserve mo. Kaya kung interested kang magkaroon ng sariling business, magkaroon ng sariling sasakyan, magkaroon ng sariling bahay, property, okay, magkaroon ng mas mahabang oras sa pamilya mo, mag-message ka, tutulungan kita.